Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa tinaguriang Queen City of the South, ang Cebu. Ito ang sentro ng komersyo at kalakalan sa Visayas at gaya ng maraming isla sa ating bansa, ay kilala ang Cebu sa maraming tourist destination gaya ng Magellan Cross na itinayo ng mga Portugues at Espanyol noon pang taong 1521. At kung nais niyong malaman ang mayamang nakaraan ng lalawigan, ay kailangan niyong bisitahin ang Fort San Pedro, ang malaparaiso nilang talon ng Kawasan at Tumalog, at syempre, ang kanilang dinadaos tuwing buwan ng Enero, ang Sinulog Festival. Balikan po natin ang naging isang controversial na kaso ng isang kolehiyala noong 2015 nang matagpuan ang wala ng buhay na katawan nito sa loob ng kanilang bahay sa bayan ng Lapu-Lapu. Ang dalaga ay kinilalang ang 17 anyos pa lamang na si Karen Kaye. Montibon. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. September taong 2015 ay kumalat sa social media ang larawan ng isang dalagita mula sa lalawigan ng Cebu na may mga katagang Justice for Karen Kaye. Montibon. Si Karen Kaye. Montibon, 17 years old, ay first year student ng University of San Carlos sa Cebu at kumukuha ng kursong accountancy. Ang wala ng buhay na katawan ni Karen ay natagpuan ng kanyang ama sa loob ng kanilang bahay sa Corinthian Subdivision, Barangay Suba, Masulog, Lapu-Lapu City, nang ganap na alas 5:30 ng hapon noong September 15, 2015. Nadatnan ito ng kanyang ama na nakahiga sa kama at may nakatali na cord ng hair straightener sa kanyang leeg. Nagawa pa itong dalhin ng ama sa Mactan Doctors Hospital, ngunit diniklara ito ng mga emergency doctors doon na wala ng buhay upon arrival. Sa ginawang initial investigation ng mga pulis, ayon sa kanila, ay maaaring ang krimen ay nangyari sa pagitan ng alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, nang makaalis na ang lahat ng members ng pamilya. Alas 10 pa kasi umano ng umaga ang pasok ng dalagita, kaya naman ay mag-isa lamang ito sa kanilang bahay. May mga mahahalagang bagay din na nawawala sa bahay gaya ng iPad nito at DSLR camera. Sa kanilang ginawang pagtatanong sa mga kalapitbahay sa loob ng subdivision, ayon sa isang helper ng katabing bahay nila Karen, ay may nakita itong babae na mahaba ang buhok na kumakatok sa pintuan ng mga Montibon habang naghihintay ang kasama nitong lalaki na nakasakay sa isang motorbike na pinarada sa labas ng bahay ng pasado alas 7 ng umaga.
Nagawa naman makakuha ng mga CCTV footages ng mga pulis sa area. At dito ay nakita nila na pumasok sa subdivision ang isang lalaki at babae na sakay ng isang motorbike ng bandang alas 7:11 ng umaga. Makalipas ang ilang saglit ay nakita na itong umalis ng lugar at nakitang muling bumalik ang nasabing motorbike ng bandang alas 7:45 ng umaga. Ngunit nag-iisa na lamang ang lalaki na sakay nito at nakita namang umalis ng bandang alas 8:15. Base sa post-mortem examination na ginawa ng medical legal officer ng PNP, ay namatay si Karen sanhi ng strangulation. Ang kanyang food ay hindi pa rin natutunaw, kaya naman umano ay namatay ang dalaga ilang sandali pa lamang matapos na kumain ng agahan. Intact din ang hymen nito, subalit may mga nakitang contusions sa maselang bahagi ng kanyang katawan na sanhi umano ng komosyon. Bumuo naman ng Special Investigation Task Group ang PNP para mag-focus sa kaso ng pagkamatay ni Karen Kaye Montibon. Nagbigay naman ng pahayag ang government ng Cebu na magbibigay sila ng halagang 500,000 pesos bilang pabuya sa kung sinong makakapagbigay ng informations na may kinalaman sa insidente. Habang inaalam ng mga kapulisan ang pagkakakilanlan ng mga taong nakitang huling pumunta sa bahay ng mga Montibon ng araw na mangyari ang krimen, ay dumulog sa tanggapan ng Lapu-Lapu Police ang isang babae na nagngangalang Jeneline Soon noong September 19, 2015. Ayon sa kanya ay siya ang babaeng sakay ng motorbike na nakitang pumasok sa subdivision at nakitang kumakatok sa pintuan ng bahay ng biktima. Ayon dito ay nagtungo siya ng Lapu-Lapu City noong September 11 para bisitahin ang kanyang ina sa kaarawan nito at bumalik lamang ng Bohol noong umaga ng September 15 kung saan siya kasama ang kinakasama na si Ruben Fernandez ay nagtungo sa bahay ng pinsan na si Karen Kaye Montibon sa Corinthian Subdivision ng bandang alas 7 ng umaga. Nagtungo umano sila doon para tanungin kung nagpadala na ba ng pera ang kanyang nakatatandang kapatid na babae na nagtatrabaho sa Hawaii. Sa ina kasi ng pinsan na si Karen nagpapadala ang kapatid. At dito ay nadatnan nila ang pinsan na nag-iisa sa loob ng bahay. Matapos ang ilang sandali ay umalis na din sila sa lugar. Ayon sa kanya, ay ibinaba siya ng ka-live-in partner sa kanto sa di kalayuan. At ayon dito ay wala ng gasolina ang motorbike at kailangan nito na maghanap ng gas station. Habang hinihintay ang pagbabalik nito, ay nagdesisyon siya na magtungo sa bahay ng isang kaibigan sa Marigondon, kung saan siya binalikan ng nobyo ng bandang alauna na ng tanghali. Ayon sa kanya, ay napansin niya na may dala itong sling bag at nang yakapin niya ito ay napansin niya na may mga matitigas na bagay na laman ang bag.
Ayon sa nobyo ay pagmamay-ari umano ito ng isang Korean national. Ayon din kay Jeneline Soon ay hindi niya alam na bumalik ang nobyo sa bahay nila Karen at wala umano siyang kinalaman sa ginawa nitong pagnanakaw at pagpatay. Sumuko umano siya sa tanggapan ng kapulisan matapos na malaman sa ilang kamag-anak na isa siya sa mga sospek sa krimen. Kaya naman ay nagdesisyon siya na sumuko para umano linisin ang kanyang pangalan. Nang tanungin kung nasaan ang nobyong si Ruben Fernandez, ay sinabi nito na ito ay nasa bahay ng kapatid nitong babae sa Naising Island. Ito din ang nagbigay sa kapulisan ng larawan ng kinakasama. Sa binigay na statement ni Jeneline Soon ay agad na kumilos ang kapulisan para sa pag-aresto sa person of interest na si Ruben Fernandez sa Nasingin Island sa Getafe, Bohol. Subalit bago pa man bumaba ang dalawang team ng Lapu-Lapu Police sa mga sinasakyan nilang bangka ay nakarinig na sila ng mga putok ng baril. At nang makarating sa lugar ay nadatnan nila ang wala ng buhay na katawan ng pakay sa pangpang. May tama ito ng baril sa ulo at dibdib. Si Ruben Fernandez ay bunso sa 7 magkakapatid at nakapag-aral lamang umano ito hanggang grade 4 ng elementary. Ayon kay Captain Cyrus Iyas, ang barangay captain ng San Vicente Olango Island, ay dati nang umanong may kasong pagnanakaw si Ruben Fernandez sa lugar. Sa katunayan, ayon dito, ay kinuha niya ito noong ito ay nag-edad ng 14 para tumulong sa mga trabaho sa kanilang bahay. Ngunit nahuli ito ng kanyang asawa nang tangka nitong nakawin ang pera nilang nagkakahalagang 60,000. Nang tumuntong ito ng 18, ay ninakaw nito ang mga alahas ng kapatid ni Captain Iyas na nagkakahalagang 100,000. Kakalabas lamang din umano nito ng kulungan noong 2014 matapos na mahuling nagnanakaw sa isang Japanese-owned na dive shop. October 4, 2015, ayon kay Superintendent Fermin Armendares, ang Deputy Chief ng CIDG-7, ay tinurn over sa kanila ng isang lalaking nagngangalang Alan ang mga iPad at relo na pagmamay-ari ni Karen. Ayon sa kanya, ang nasabing mga gamit ay isinanla sa kanya ng ate ni Ruben Fernandez na si Maria Jevelyn Fernandez alias Ibyang. Ang iPad ay positibong kinilala ng ama ni Karen. Ayon dito, ay pagmamay-ari ng kanyang anak ang iPad at ang relo naman ay sa kanya na lagi niya umanong ginagamit. Dahil dito ay sinampahan ng kasong obstruction of justice ang ate ni Ruben Fernandez na si Maria Jovelyn Fernandez alias Ipyang dahil sa ginawa nitong pagsanla ng mga gamit na ninakaw ng suspect sa biktima.
Sa pagkamatay ng suspect ay diniklara ng mga pulis na close na ang kaso. Subalit ito ay hindi sinang-ayunan ng anti-crime group Crusade Against Violence at nag-request sila ng re-investigation sa kaso dahil sa hindi sila naniniwala na walang kinalaman ang nobya ng suspect na si Jeneline Soon sa pangyayari. Muling nagsagawa ng investigasyon ng kapulisan focusing on Jeneline Soon at dito ay nagawa nilang makakuha ng statement sa ilang mga witnesses kung saan ayon sa mga ito ay nakita nila si Jeneline at nobyo na si Ruben Fernandez na magkasamang nagtungo sa Bohol matapos ang insidente. At may ilan ding nagbigay ng pahayag na narinig nilang nagtatalo ang dalawa kung saan ay sinabi ng babae kung bakit daw pinatay. Hindi umano iyon ang napag-usapan. Dahil dito ay naharap ito sa kasong pagnanakaw at pagpatay. Si Karen Kay ay inihatid sa kanyang huling himlayan sa Mactan Island Memorial Garden sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nagpahayag naman ng simpatya ang pamunuan ng University of San Carlos sa nangyaring pagpatay sa isa nilang estudyante at inatasan nila ang lahat ng mag-aaral na magsuot ng kulay itim sa loob ng 2 araw para ipaabot sa pamilya ni Karen Kay ang kanilang pakikidalamhati. Nagpasalamat naman ang pamilya sa pamunuan ng kapulisan dahil sa naging mabilis nilang pagsagawa ng investigasyon sa kamatayan ni Karen Kay. Bago pa lamang nauuso noon ang vlogging, ay isa na si Karen Kay sa mga nahilig sa pagbablog noong 2010. Kung hindi nito sinapit ang masakit na kamatayan, ay marahil isa din ito sa mga kilalang vlogger ngayon. Maliban kasi sa hilig nito sa photography at pagsasayaw, ay kilala din si Karen Kay sa kanilang lugar dahil sa hilig nito sa musika.
With me, driving slow on Sunday morning. I never want to leave.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang malungkot na kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.